At bakit nga pala may Holy Spirit? Ano, bakit sa Holy Spirit so surrender? So, ang Holy Spirit po, ayan po ay uh, nung mga, nung si Jesus Christ ay uh, umakyat sa langit, yan po ay uh, anong nangyari na na si Jesus Christ ay ipako sa sa krus, ayan, at umakyat ang Panginoon sa langit, yun ay pinagkaloob na ng ating Diyos Ama. Ayun, so yun ay uh, uh, bunga ano po ng uh, uh, pagkapako ng Panginoon. Ano po, kaya may Holy Spirit sa panahon natin, sa henerasyon natin. So, tingnan niyo po nagagawa ng Holy Spirit. Kaya po mga apostol, ayan. Nung sila ay uh, mapuspos ng Holy Spirit, ayan. Uh, talagang maraming himala ang ginawa mga apostoles. Maraming ginawa ang ating Diyos sa pamamagitan ng uh, mga apostoles ng Holy Spirit. Kahit saan pumunta ang mga apostoles, yun. Uh, kahit saan pumunta sina Apostol Pedro, Apostol Juan, at yung mga iba pang mga apostoles, talagang uh, nakakagawa sila ng maraming himala. Ano po? Nung hindi pa rin nila alam yon ng mga apostoles, kahit sila namamangha noon kay Jesus na noong naghihimala ang Panginoon. Pero sila na, na, sila na nung sila'y pagkalooban noon at ang Panginoong Hesukristo ay nasa kanan na ng Diyos, uh, sa taas, sa kaitaasan. Ayun, uh, kahit sila, nakagawa na sila. Kahit ng mga masakit, mga may sakit, pinagagaling nila. Ayan, yung mga ginawa ng uh, Holy Spirit. Kahit yung uh, uh, sa pamamagitan ng Panginoon niya na kahit yung, uh, kahit anong sakit, mga kapatid, ayan. At um, kahit uh, yung mga tao din na sumisurrender, ayan, talagang uh, napupuspos din sila ng Holy Spirit. Ano po, kahit, kahit nga po uh, mga damit din sa pamamagitan ng mga apostoles na mga gamit nila, pag yun ay lumapat na sa may mga sakit, nahi-healed. Ayun. So, pag pinipray ng, uh, ni Apostol Pedro, Apostol uh, Pablo, uh, yung mga tao na lumalapit sa kanila na kailangan talaga ng tulong, Talagang kailangan talagang tulong, lalo na sila nung nagkakaisa sila. Uh, talagang pinagkakaloob talaga ng ating Diyos ang mga Holy Spirit. Kaya lahat, lahat ng iyon, uh, hindi lang ang mga apostoles ang uh, nakapag-share ng magandang balita, hindi lang ang mga apostoles na nakakagawa ng himala nun, pati yung mga tao rin nun na napuspos ng Espiritu Santo. Tingnan niyo po si Ananias, hindi siya uh, apostoles, ano po, pero siya ay uh, puspos ng uh, Espiritu Santo. Pero uh, bago nakaano siya, naka, uh, nakapag, uh, anong tawag doon, naka, naka, si Apostol Pablo na puspos niya ng Holy Spirit, pero si Ananias ay hindi uh, apostoles. Sige po. So, kahit man po yung mga tao hindi apostoles noon na napupuspos ng Espiritu Santo, ayun, sila man po ay nakakagawa sila ng mga uh, pag-share ng gospel. Depende sa kaloob ng, uh, uh, ng ating Diyos sa pamamagitan ng mga ng Holy Spirit doon sa mga tao na napupuspos ng Espiritu Santo. Kasi yung iba, yung napuspos ng Espiritu Santo, nag-share sila ng gospel. Yung iba naman, nakakagawa din ng himala. Ayun. So, depende sa Holy Spirit. Ano po? Yan sa ipinagkakaloob ng ating Diyos Ama. So, kaya, uh, napakahalaga na talagang doon kayo susurrender sa uh, may Holy Spirit. Ano po? Kasi, yun talaga yung um, uh, paraan, ano po, para ikaw ay uh, tuluyang maligtas. Ano po, tuluyang kang maligtas. Tapos, doon mo maintindihan lahat yung uh, gagawin sa iyo ng Panginoon. Um, <clears throat> tuturuan ka ng uh, Panginoon sa pamamagitan ng Holy Spirit. Tutulungan ka, tutulungan ka ng Holy Spirit sa pamamagitan ng pananampalataya mo sa Panginoon. Ayan. Kung papaano uh, maging uh, matuwid sa buhay na ito. Ano po, kung papaano uh, mas uh, pahahalagahan mo yung katotohanan kaysa sa kasinungalingan. Ayan. God bless sa inyo mga kapatid. Yun po yung um, katotohanan. Kaya mahalaga talaga na uh, uh, sumurrender. Ano po, sa pag-surrender, sabay talikod sa kasalanan. Ano po, ayan. Ayan, God bless sa inyo mga kapatid.